Hi guys! Welcome back! Nandito kami sa bukid namin. Kasama ko si Mother. Ngayon guys, for today's vlog ay kukuha po kami ng pang-ulam. Kukuha, kukuha kami ng kalabasa at saka gabi. Samahan niyo po kami guys. Let's go!
Ito na po yung tanim ni Mama na kalabasa guys. Ang lalaki. Parang nasa four kilos or three kilos ang isa nito guys. Ganito kasipag si Mama magtanim. Kuha naman ako ng tatlong piraso na kalabasa guys.
Hey guys, kakatapos ko lang kumuha ng kalabasa. Ngayon, kukuha naman si Mama ng gabi. Ito po yung buhay ng nasa bukid para pang-ulam. Ito po si Mother.
Mm.
Yan, ang lalaki ng gabi niya guys.
Yung malaki oh.
Yan, ang lalaki ng gabi.
Mm. Pa.
Ito po yung mother ko, pinakamasipag. May libre na po kaming pang-ulam ngayon. Ito naman yung tubo ni Mama. Then yun, mga saging. Yan po yung kanyang tanim dito sa bundok. Yan naman si Doggy. Yung aso naming mabait.
Kailangan mo para sa.
Ay no. Simutan.
Ito na guys, isa, ilalagay na po sa sako yung gabi. Uuwi na kami kasi gagawa pa kami ng pang-ulam. Ito naman yung kalabasa guys.
May dalawa. Iyo.
My big mommy. Ang taba-taba talaga ng mama ko. Yun naman yung payag namin guys. Nandun. Yun. Yun, mayero yun. Dun na kami uuwi. Ito naman yung dadalhin ko guys. Ito guys, parang ano, nasa four kilos ata o three. Mabigat din siya guys.